Hindi man araw-araw na nakangiti At ilang beses na rin tayong humihindi Di na mapilang ang ating mga tampuhan Away ba't di natin di na namamalayan Eto tayo Ngunit sa huli Palagi Babalik pa rin sa yakap mo Hanggang sa huli Palagi Pipiliin kong maging sa'yo Ulit-ulitin man Nais kong malaman